Magandang umaga po kapamilya, ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Nababagabag ka ba kapag may batang lansangang namamalimos? Naiisip mo bang hindi bigyan dahil baka isa itong sindikato o gamitin ang pera para sa rugby? Paano kung ang humihingi ay isang mama na malakas pa at maaari pang magsikap? Naglalaban ang iyong damdamin ng awa at tamang pagtulong. Pinapahalagahan ang pagbibigay sa mga humihingi. Sa panahon ni Jesus, naniniwala sila na baka dumating ang panahon na tayo naman ang maghihikahos. Ngunit may hindi tayong alam na kakabit sa turo na ito. Dapat ang binibigay natin batay sa pangangailangan ng tatanggap. Ibig sabihin, importanteng isiping mabuti bago tayo mamigay. May mga nagsasabi na mas mabuting hindi pera ang ibigay kundi pagkain. Sigurado kang hindi ito mapupunta sa masama o kaya sa mga professional beggars. Dati pa nga po, may nagreklamo dahil mas gusto nilang pera kaysa delata. Kapag ganoon, sigurado kang inaabuso kanila. May mga pagbibigay na nakakatulong at may mga donasyong nagpapalala sa kalagayan ng tao. Umaasa na lamang sila kaysa magsikap. Pagdasal po natin na bigyan tayo ng kakayahang isipin ang mas mabuting gawin sa pagtulong. Magandang umaga po.